Mga kababayan, sobrang napakahalaga po ng pag-uusapan natin ngayon. Baka hindi pa ninyo alam at hindi pa po kayo aware na na-implement na po sa iba't ibang bahagi ng mundo ang digital I D. Marami po ang natatakot sa digital I D dahil maaari raw nitong kontrolin ang mga tao sa mundo. Ang digital I D na nga ba ang tinutukoy ng Biblia na Mark of the Beast? Kung saan hindi ka makakabili or makakabenta kung wala ka ng naturang tatak. Ganitong ganito raw po ang konsepto ng digital I D. Hindi ka makaka-withdraw ng pera at maaaring hindi ka makabili kapag wala ka nito. At ang mas malala pa po dyan, hindi ka pwedeng magtrabaho katulad ng inimplement sa U K. Hindi ka pwedeng magtrabaho kung wala ka ng naturang tatak. Gaano nga ba kalala ang digital I D? Eto na nga ba ang simula para kontrolin ang sangkatauhan? Tara at pag-usapan po ang buong istorya. Pero bago ang lahat ng iyan ay hinihiling ko pong i-like nyo na ang naturang video dahil isa po yung napakalaking tulong para sa aming mga content creator. Maraming salamat po. Nung nakaraang buwan po, inanunsyo ng gobyerno ng United Kingdom na hindi makakapagtrabaho ang isang citizen sa kanilang bansa kung wala itong digital I D. As in, puwersahan na po itong inimplement sa kanilang bansa.
And that is why today I am announcing this government will make a new free of charge digital I D mandatory for the right to work by the end of this parliament. Let me spell that out. You will not be able to work in the United Kingdom if you do not have digital I D. It's as simple as that.
Ang nakita po nating nagsalita ay walang iba kundi si Keir Starmer, ang Prime Minister ng United Kingdom. Malinaw na malinaw po sa kanyang speech na mandatory or sapilitan nila ngayong inimplement ang digital I D para sa mga mamamayan ng United Kingdom. At ito po ay medyo alarming talaga dahil hindi ka pwedeng magtrabaho sa U K kung wala kang digital I D. Paano naman yung mga ayaw talagang magkaroon nito? Marami po ang ayaw talagang magkaroon nito dahil sila po ay natatakot na baka mapasok ng gobyerno ang kanilang privacy. May ilan pong naniniwala na kapag nagkaroon ka na ng digital I D, pwedeng ma-monitor ng gobyerno o ng sino mang nasa authority ang lahat sa iyong buhay. Naniniwala po ako na darating ang panahon na kaya pong ma-monitor ng digital I D ang lahat sa ating buhay. Yung pinipili nating pagkain, mamomonitor niya yan. Yung pinipili nating political party, mamomonitor niya yan.
Yung pinapanood nating video sa social media or sa anumang website, mamomonitor na yan. So technically speaking, mawawalan ka na talaga ng privacy dahil merong someone or merong grupo ng mga tao na nakakaalam kung ano ang ginagawa mo. I am not saying na against po ako sa implementation ng digital I D. What I am trying to say is that kung mapupunta po ang digital I D sa maling kamay, pwede po itong gamitin para kontrolin ang mga tao.
A centralized I D, like the Brit card, will track everything you do. So when you check in to the G P surgery, the government will know. When you make a payment, when you log into a website, when you get on a train. Imagine a digital record of your daily life monitored by both public and private entities. Your movements, your choices, your health, and critically, your opinions. This is not hypothetical. This technology exists. It will be easy to implement. The motivation to make it happen exists. And the right pretext, I don't know, another pandemic, a financial crisis, a spike in online hate speech, you will be told this is all for your own good.
Makita po natin dyan na pinaliwanag niya pong mabuti na the destination of this digital I D is the control of humanity. Doon po talaga ito pupunta, whether we admit it or not. At base po sa kanyang last statement, magkakaroon ng dahilan para tuluyan po itong ma-implement sa mga tao. At ang dahilan na yon ay maaaring in the form of pandemic, financial crisis o di kaya hateful speech sa social media. Kung naalala po natin noong pandemic, naging mandatory ang pagkaroon ng vaccine dahil ito po ay kailangan na kailangan natin. Maaaring ganun din po raw ang mangyayari dito sa digital I D. Ipupwersa or imamandatory ito sa mga tao at ipapaisip sa atin na kailangan natin ito. Ang katotohanan po niyan, nagkakagulo na ngayon sa United Kingdom. Marami ang nagpoprotesta at pumapalag sa implementation ng digital I D sa kanilang bansa. Ilang araw lang po matapos inanunsyo ni Keir Starmer ang puwersahang pag-implement ng digital I D ay binaha po agad ang kanilang mga lansangan ng mga nagpoprotesta na ayaw po sa kanyang implementation.
So libo-libong mga tao po ang nagprotesta at pumarada sa mga lansangan dahil ayaw nga po talaga nila nitong digital I D. At magpahanggang ngayon po, patuloy pa rin ang protesta at tila ba rebellion ng mga tao sa U K dahil sa patuloy rin na pagpuwersa sa kanila nitong digital I D.
We don't want no digital I D, it's control. And then the social security and everything like that, you know.
Yung taong nakamaskara po ay taga London. At doon sa interview na pinakita ko, siya po ay nagsabi na ayaw niya talaga nitong, uh, digital I D dahil obviously ito po ay tungkol sa control. As of the moment of making this video, mayroon na pong seventeen countries sa iba't ibang bahagi ng mundo ang inimplement na ang digital I D sa kanilang mga mamamayan. At unang-una po rito siyempre ang U K. Pangalawa po ang India, ang China, ang Singapore, ang Thailand, ang Sweden, ang United Arab Emirates, ang European Union at marami pang iba. Ang malaking katanungan po dyan, paano kung i-implement rin ang digital I D sa Pilipinas? Tatanggapin nga ba natin ito or hindi? Please comment your opinion below mga kababayan. Pero ano nga ba ang digital I D? Totoo nga ba ang sinasabi ng konspirasiya na talagang papunta ito sa control? Well, kailangan po muna nating malaman kung ano ba talaga ito. Sa panahon ngayon, halos lahat ng bagay ay digital. Mula sa pagbabayad ng kuryente, pagpapadala ng pera, pagkuha ng ayuda hanggang sa mga transaksyon sa gobyerno. Habang mas pinapadali ng teknolohiya ang ating buhay, dumarating din ang mga bagong sistema tulad ng tinatawag nating digital I D. Ang digital I D ay sinasabing modernong paraan para makilala at mapadali ang mga serbisyo sa bawat mamamayan. Pero habang nakikita ito ng ilan bilang malaking tulong, marami rin ang natatakot na baka ito ang simula ng tinatawag ng iba na global control. Ang tanong, ito ba ay hakbang sa progreso o simula ng pagkakulong sa digital na mundo? Ang digital I D po ay isang sistema kung saan ang ating mga personal na impormasyon gaya ng pangalan, address, birthday, medical record at maging bank accounts ay inilalagay sa isang digital system. Sa halip na magdala ng maraming I D, iisa na lang ang gagamitin sa lahat ng transaksyon. Sa mga bansang tulad ng Estonia, India at Sweden, ginagamit na ito sa pagbabayad ng buwis, at pagboto. Pati na rin po sa mga serbisyo ng gobyerno, ginagamit na po itong I D. Sa Pilipinas, katumbas ito ng PhilSys National I D na layong pagsamahin ang lahat ng impormasyon sa iisang card lamang. Sabi po ng mga taga-suporta, makakatulong ito para mapabilis ang proseso at mabawasan ang katiwalian. Pero ang tanong ng marami, ligtas nga ba talaga ito? Ang digital I D ay gumagana sa pamamagitan ng tatlong pangunahing bahagi. Una, ang biometric data tulad ng fingerprint o face scan. Pangalawa, ang database system kung saan nakatago ang lahat ng impormasyon. At pangatlo ay ang verification process na ginagamit para makumpirma ang pagkakakilanlan or identification ng isang tao. Sa ganitong sistema, madali nang i-verify kung totoo ang isang tao sa online transaction. Pero dahil digital na po ang lahat, mas madali rin daw itong mahack o masubaybayan. Kapag nakuha ng hacker o maling grupo ang impormasyon ng isang tao, magagamit iyon sa identity theft, pandaraya o mas masahol pa rito. Sa surveillance din pwede itong magamit. Marami ring benepisyo ang digital I D. Mas mapabilis ang proseso sa gobyerno, mas madaling makakuha ng ayuda at hindi na kailangan ng maraming dokumento. Nakikita rin ito ng ilan bilang paraan para mapigilan ang korupsyon at masiguro na ang tulong ay napupunta sa tamang tao. Pero sa likod ng magagandang layunin ay may mga pangamba na baka ito ay maging daan para sa mas mahigpit na kontrol sa bawat mamamayan. Dito po ngayon pumapasok ang mga konspirasiya. Ang ilan sa pinasikat ay ang tinatawag na Total Control Theory. Ayon sa mga naniniwala rito, ang digital I D ay bahagi ng mas malaking plano ng ilang makapangyarihang grupo para bantayan at kontrolin ang kilos ng mga tao. Kapag lahat ng impormasyon ay nasa iisang sistema na, mas madali raw tanggalin o i-freeze ang access ng sinumang lalaban sa gobyerno. Para sa kanila, ito ang tinatawag na digital prison, isang lipunan kung saan bawat galaw mo ay nakarecord, bawat bili mo ay nasusubaybayan, at wala kang kalayaan kung tatanggalin sa iyo ang access mo sa sistemang iyon. Mayroon ding tinatawag na Mark of the Beast Theory at yun po ang nabanggit ko kanina. Ayon sa mga relihiyosong tao, partikular ang grupo ng mga Kristiyano, ang digital I D na konektado po sa pagbili at pagbenta ay kahawig ng nakasulat sa Revelation or pahayag sa Biblia.
Ang tinatawag na Mark of the Beast. Sa hula ng ilan, ito raw ang magiging simbolo ng global control kung saan ang mga tumatanggi ay mawawala ng kalayaang bumili, magbenta o mabuhay sa sistema. Marami ang nagbabala na kapag tuluyan ng ginawang cashless ang ating society or ang lahat ng bagay, mawawala na ang kalayaan ng tao sa sariling pera at desisyon. Isa pa sa mga teorya ay ang koneksyon nito sa tinatawag na Great Reset ng Economic Forum. Ayon sa mga kritiko, ang Great Reset ay hakbang para baguhin ang ekonomiya ng buong mundo tungo sa isang cashless at fully digital society. Kapag pinagsama raw ang digital currency, I D at A I surveillance, mabubuo ang isang sistema kung saan madaling kontrolin ang galaw ng mga mamamayan mula sa pagbiyahe hanggang sa paggamit ng sariling pera. Bagaman wala pang matibay na ebidensya, marami pa rin ang naniniwala rito dahil nakikita nila ang tuloy-tuloy na pag-usbong ng ganitong teknolohiya sa iba't ibang bahagi ng mundo or iba't ibang bansa. Ngunit hindi lahat ng teorya ay may matibay na basehan. Sabi ng mga eksperto, may posibilidad ngang magamit sa maling paraan ang teknolohiya. Pero hindi po ibig sabihin nito na ang pangunahing layunin ng digital I D ay ganun talaga. Ayon sa mga cybersecurity specialist, ang digital I D ay neutral, nakasalalay sa tao at sa batas kung magiging ligtas or delikado ito. Ang tunay na panganib ay kung walang malinaw na patakaran kung sino ang may access sa data at paano ito ginagamit. Kaya ang mga privacy advocate ay nananawagang dapat magkaroon ng mas mahigpit na batas at data protection bago tuluyang ipatupad ang ganitong sistema. Sa huli, malinaw na ang digital I D ay may dalawang mukha. Isa itong makabagong kasangkapan na kayang magpabilis ng serbisyo ngunit maaari ring magamit sa maling paraan. Hindi ito ganap na mabuti, ngunit hindi rin ito otomatikong masama. Ang teknolohiya ay laging salamin ng pagkatao. Kung paano ito ginagamit, doon nakasalalay kung ito'y magiging pagpapala or panganib. Habang papasok po tayo sa bagong panahon ng digital na pagkakakilanlan, ang pinaka mahalagang tanong ay hindi lamang kung gaano ito ka-advance o gaano ito kabilis, kundi kung sino ang may control at paano ito ginagamit. Sa dulo ng lahat, ang teknolohiya ay maaaring magpalaya o magpaalipin sa atin. At tulad ng sabi ng isang eksperto, technology can empower humanity or enslave it. The choice is ours. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik para sa marami pang konspirasiya, kaalaman at mga kristyanong usapin. Patuloy lamang na tumutok dito. Ako po si Evad P U P. Mabuhay at pagpalain ang bansang Pilipinas. Peace out! Boom!